Mga Bilang chapter 9 verse 1 up to 23. At sinalita ng Panginoon kay Moises sa ilang ng Sinai sa unang buwan ng ikalawang taon pagkatapos na sila'y makaalis sa lupain ng Ehipto, na sinasabi, "Bukod sa rito ay ipagdiwang ng mga anak ni Israel ang Paskwa sa kanyang kaukulang panahon. Sa 14 na araw ng buwang ito, sa paglubog ng araw ay inyong ipagdidiwang sa kanyang kaukulang panahon, ayon sa lahat na palatuntunan niyaon, at ayon sa lahat ng ayos niyaon ay inyong ipagdidiwang." At si Moises ay nagsalita sa mga anak ni Israel upang ipagdiwang ang Paskwa. At kanilang ipinagdiwang ang Paskwa ng unang buwan sa 14 na araw ng buwan sa paglubog ng araw, sa ilang ng Sinai, ayon sa lahat ng inutos ng Panginoon kay Moises, ay gayong ginawa ng mga anak ni Israel. At may mga lalaki na mga marurumi dahil sa bangkay ng isang tao, na anupat hindi nila naipagdiwang ang Paskwa ng araw na yaon, at nagsiharap sila kay Moises at kay Aaron ng araw na yaon. At ang mga lalaking yaon ay nagsipagsabi sa kanila, "Kami ay mga marumi dahil sa bangkay ng isang tao. Bakit kami ay masasansala, na anupat kami ay huwag maghandog ng alay sa Panginoon sa kanyang kaukulang panahon na kasama ng mga anak ni Israel?" At sinabi ni Moises sa kanila, "Maghintay kayo upang aking marinig ang ipag-uutos ng Panginoon tungkol sa inyo." At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel na iyong sabihin, kung ang sinumang tao sa inyo o sa inyong salit-saling lahi ay maging marumi dahil sa isang bangkay o masumpungan sa isang malayong paglalakbay, ay kanyang ipagdidiwang din ang Paskwa sa Panginoon. Sa ikalawang buwan ng 14 na araw sa paglubog ng araw ay kanilang ipagdidiwang kanilang kakanin na may mga tinapay na walang lebadura at mga gulay na mapait. Wala silang ititira niyaon hanggang sa kinaumagahan. Ni sisira ng buto niyaon ayon sa buong palatuntunan ng Paskwa ay kanilang ipagdidiwang. Datapwat ang lalaking malinis at wala sa paglalakbay at hindi magdiwang ng Paskwa ay ihiwalay ang taong yaon sa kanyang bayan, sapagkat siya'y hindi naghandog ng alay sa Panginoon sa kaukulang panahon. Ang taong yaon ay magtataglay ng kanyang kasalanan. At kung ang isang taga-ibang bayan ay makikipamayan sa inyo at ipagdidiwang ang Paskwa sa Panginoon ayon sa palatuntunan ng Paskwa at ayon sa ayos, ay gayon gagawin niya, kayo'y magkakaroon ng isang palatuntunan maging sa taga-ibang lupa at maging sa ipinanganak sa lupain.
At ang araw na ang tabernakulo ay itayo, ay tinakpan ng ulap ang tabernakulo sa makatuwid bagay ang tabernakulo ng patotoo. At sa paglubog ng araw ay nasa ibabaw ng tabernakulo na parang anyong apoy hanggang sa kinaumagahan. Gayon namalagi ang ulap ang tumakip doon at ang anyong apoy sa gabi. At kailan pa man ang ulap ay napaitaas mula sa ibabaw ng tulda, ay naglakbay nga pagkatapos ang mga anak ni Israel. At sa dakong tigilan ng ulap ay doon humantong ang mga anak ni Israel. Sa utos ng Panginoon ay nagsisipaglakbay ang mga anak ni Israel. At sa utos ng Panginoon ay humantong sila. Kung gaano kalaon ang itigil ng ulap sa ibabaw ng tabernakulo, ay siya nilang ipinananatili sa kampamento. At pagka ang ulap ay tumigil sa ibabaw ng tabernakulo na maluwat, ay iningatan ng mga anak ni Israel ang bilin ng Panginoon at hindi naglalakbay. At kung minsan ay nanatiling ilang araw sa ibabaw ng tabernakulo ang ulap, ayon nga sa utos ng Panginoon, ay tumitira sila sa mga tulda at ayon sa utos ng Panginoon ay naglakbay sila. At kung minsan ang ulap ay nanatili mula sa hapon hanggang sa kinaumagahan, at pagka ang ulap ay napaitaas sa kinaumagahan, ay naglakbay sila, maging araw, maging gabi, na ang ulap ay mapaitaas ay naglakbay sila. Maging 2 araw o isang buwan o isang taon na nakatigil ang ulap sa ibabaw ng tabernakulo na manatili sa ibabaw niyaon, ay tumitira ang mga anak ni Israel sa mga tulda at hindi naglakbay, datapwat pagtaas ay naglakbay sila. Sa utos ng Panginoon ay humantong sila, at sa utos ng Panginoon ay naglakbay sila. Kanilang iniingatan ang bilin ng Panginoon sa utos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises. Amen. Lord Jesus, please subscribe, like and share. Salamat. God bless.